Kakilakilabot ang tagpong ito kung saan makikita ang isang lalaki na nakikipagbuno sa isang dambuhalang green anaconda. Tumalon di umano ang lalaki sa ilog para pigilan nito ang ahas sa posibleng pag-atake nito sa mga bata na noon ay naglalaro sa ilog. Makaligtas kaya ang lalaki sa tiyak na kapahamakan? Kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng video, wala kang ibang gagawin kundi mag-subscribe at Tom Official P H. I-like at ibahagi ang video ito para updated lagi tayo sa atin pang susunod na mga i-upload. Panoorin natin ang buong kaganapan. Kakilakilabot ang tagpong ito sa Amazon River, mga bay, kung saan makikita ang isang lalaking nakikipagbuno sa isang green anaconda. Ayon sa mga nakakita, tumalon di umano ang lalaki sa ilog para pigilan nito ang naturang ahas sa posibleng pag-atake nito sa mga batang naglalaro sa ilog noong mga oras na iyon. Nakaligtas naman ang mga bata sa tiyak na kapahamakan. Pero sa pagkakataong ito, buhay naman ng lalaki ang nalagay sa panganib. Hindi agad kasi nakabitaw ang lalaki sa ahas. Kaya sinakmal nito ang kamay niya at pinuluputan. Sa sobrang higpit ng pagkakapulupot ng ahas, maging ang mga tumulong sa lalaki, nahirapan sa pagtanggal dito. Pero alam nyo ba kung ano ang ginawa ng lalaki? Kinagat nito ang anaconda. Kalauna naman, bumitaw ang naturang ahas at sa pagkakataong ito, nakaligtas ang lalaki sa tiyak na kapahamakan. Ang mga green anaconda ay maaaring umabot sa twenty feet ang haba nito at may timbang naman na five hundred fifty pounds ang bigat nito. Non-venomous o hindi nakakalason ang kagat ng mga anaconda. Ginagamit nila ang katawan nila sa pagpulupot sa kanilang mga prey o biktima nila.
Hanggang hindi na ito makahinga, saka ito lalamunin ng buo. Ang mga anaconda ay karaniwang makikita sa mga ilog at sapa ng Amazon. Tinatawag ding water boa ang mga anaconda. At isa ito sa mga pinakamalaking ahas sa buong mundo.